So yon mga tol, welcome to my channel. Kung bago kayo sa ating channel na to, please subscribe and click the bell button mga tol. Unisan, Quezon! Dito na tayo mga pre! So yon mga kabalagbag, kamusta kayo tol? Pupunta tayo sa ano tol, sa Marilaque, kilometer 90, sa arko lang ng Infanta yon. Kasama natin si Tito Carlo, si J-Rom. Yan, tatlong motor tayo tol. Tingnan natin kung bukas yung ano, lihim na batis. Medyo maluwag ngayon tol kasi Sunday eh. Normal na maging maluwag yung kalsada. Pero hindi natin alam dun sa pupuntahan natin tol kung maluwag o ano. Kasi pag Saturday, Sunday yan, punong-puno yung ano, Marilaque. Marami tayong riders na makakasabay ngayon tol. Nakaplano kasi talaga rides lang. Pero kung open yung ano, lihim na batis tol, pupunta tayo sa lihim na batis. So sana wala tayong madaanan checkpoint no. Hindi ko alam kung magkakaproblema ako sa rehistro ko tol. Narehistro tong motor na to 2020 ng September. Pero may plate number na kasi naka-indicate. Tapos yung dulo niya is number 3. Number 3 yung plate number niya. Kaya kung sundin yung plate number kaagad, eh wala pa namang plaka to. Pero yung rehistro nito, pagkakalam ko kasi yearly yan, di ba? 1 year. September pa siya mag-expired. So pwedeng pwede pa tong rehistro natin. So yan mga tol, tara, biyahe na muna tayo. I-open ang sound trip. Yeah! On garage. Shout out Trupa. Sarado daw. Tingnan natin tol, tayo na malas. Ayun, ang daming motor oh. Sarado daw tol, nako. Bawal pumasok?
Bawal daw.
Ayun na, pinapalusot na oh.
Yung grupo nila, merong papel, kailangan hapon pa.
So yun mga tol, tatanong tayo. Hapon daw tol, pwede. Pero ngayon tol, di daw. Negative, ang daming tao oh. Dahil nakamotor, di pinapapasok talaga. Sir, anong requirements kailangan, sir?
Ano pong requirements? Taga saan po sila?
Apo. Caloocan po.
Caloocan.
Apo.
Ba't kayo narito?
Ah, ikot lang sana, Infanta lang eh.
Ano bang pagkakaintindi sa APOR? Authorized persons outside residence, di ba yung mga bibili ng emergency, bibili ng gamot, papasok ng trabaho, bibili ng pagkain sa pang-araw-araw.
Oh. Apo.
The rest, wala na, di ba?
Apo.
O, anong dahilan niyo at napunta kayo dito, di ba? Mamamasyal.
Apo.
O, hindi siya essentials, tama po ba?
Bawal, sir. Apo, sir. Sige po.
Tama ako.
Thank you, sir, ah. Wala, tol. Bawal talaga. Huwag na natin ipilit. Pero okay na rin. At least napaliwanagan tayo. Wala, negative talaga. Tara na. Bigo lahat, tol. Bigo. Sabi kasi ng mga nakadaan dito, ano daw, kung makalusot ka man dyan, may isa pang checkpoint dun sa taas. Apprehend ka pa rin sa taas. Sir, open po ba yung lihim na batis? Pero open siya? Open daw. Open. Kain na muna tayo. So yun mga tol, tinanong na natin kung bukas yung lihim na batis para mamaya, doon na tayo. Tayo na, dumami oh. Kanina wala pa yan. Kain muna, kain, kain. So kanina dumaan kami dito, wala pa masyado nakapark.
May tripod ka, di ba?
Huwag na, hindi ko na dadalhin. Ayan, daming tao dito tol. Oh. Alright. So ito, mga hindi rin nakaakyat siguro to or baka paakyat pa lang. Naku, wag na sila tumuloy. So ayan. Hi. Say hi to my vlog. Hindi tayo pinapasok dun tol sa may ano, sa may Baras. Say hi to my vlog. Ito mga in-order natin tol. Oh. Wow. Up. So yan mga tol, tapos na, nakakain na tayo. Yun. Galing kayo dito sa Marilaque. Pwede kayo dito kumain, stop over kayo dito, Jerrys ano, Jerrys Kambingan tol, ang sarap. Grabe. Puro kambing yung tinda nila, pero meron din sila mga pasalubong, tsaka meron din silang baka na bulalo. So yan mga tol, let's go.
So pagkanan nyo, dire-diretso, meron uling kasunod na patarik, tas pababa. Doon naman kayo sa pababa, sa gawing kaliwa naman. So yun, dito na tayo tol. Kaso, Erins dito. Yun, ito pala lihim na batis.
Alam na batis na to eh.
So mga tol, nandito na kami. Pack up lang, ano lang muna tayo, set up lang muna. Tapos mag-e-entrance na tayo. Eh mga tol, dito na kami. Hindi lihim na batis. Famous na batis. Hindi na to lihim eh. So tara, tatanong muna tayo dito sa ibang ano, sa mga katabi niya. Kasi sobrang puno. Merong mga mga nakapila, number 28, pan 29 sana tayo kasi hindi tayo pinalista. Kasi antayin mo na nila maubos, putik. 28. Tapos ang tinatawag pa lang number 9.
Nakita mo?
Diba?
Daming tao.
Yun pala, meron palang ganyan eh.
150 po. Then kukuha na lang po kami ng ano, table and chairs. Salamat.
Thank you. Hey, Jerome. Tara, saan ka galing?
Nahihilo ako ng konti.
Gogo. Sa mga yan. Bibira nakaligtas sa ganyan. Saan punta, uy?
Tara.
Dito tayo, 150 entrance sa kabila. So ito na tol, doon kami nagpark sa baba. So matatak tayo.
3.
Yun!
Patata kayo, patata kayo.
Jay.
Paano tayo pag nabura to?
Erin's Place, ganda.
Okay lang po yun, sir.
<laughs>
Lang natin. Hindi po kayo papapasok.
Ayan ay. Alright, Erin's Place. So ito tol, ayan o.
Walang laman yan, toothbrush, saka sabon lang yan.
Ang kinuha natin tables and chairs lang kasi hanggang alauna or alas dos lang tayo dito. 150 yung entrance, sa lihim na batis tol, 100 lang. Yun nga lang, nadaming naka-waiting. Yung tables and chairs 500. Yung overnight nila is 180. Yung kids 100. 3 feet below, free. Yung ganyan.
Apat?
Yung ganyan.
700 po yun.
700?
Opo, yun yung inaano ko sa...
Ayun na lang sa amin. Dagdagan ko na lang.
Ah, sige po.
So ito tol, 700 pesos. Nag-upgrade tayo tol. Kasi ito kinuha natin is tables and chairs lang. Maximum of 6, 500 pesos. Gazebo small to kasi yung kalesa, yun yung upuan na may gulong eh. So mag-set up muna kami tol, ayan oh. Bihis muna, tapos ikot tayo. Akyat tayo dun sa taas to, meron daw dun sa taas eh.
Ang daming manok oh.
Palpakan ah.
Panalpak. Ayun, may ano nga dun eh, may arena dun oh. So yan, Erins Resort tol, dito kami tumuloy. Tapos ito yung parkingan nila. Pero ito din yung entrance tol kapag pupunta kayo ng lihim na bati, sa pocket siya dito. Pag ganun kayo, pa kanan. Pero ito, dito kayo magbabayad ng entrance fee sa ano, sa Erin.
Yung motor natin.
Ayun yung motor namin tol. Tubig lang nang nilabas natin dito.
Hindi, mahal sa ano.
Ha?
Sis.
70, 75 lang doon, 225.
225.
Oh, 150 deposit.
Pagkano yung ano?
Ay, ito pala, mineral.
Mineral.
Yung ganito.
40 ba to, Kuya Ambo?
Ito na lang.
40. Alin? 50 po.
Ayun na lang.
Kung iba-vlog ka, so, 20 lang.
<laughs>
Iba-vlog ka daw niya eh.
Tara. Thank you.
Palitan tayo.
Thank you ba. Babalik soli eh.
Saan po kayo, sir? Saan po kayo nag-swimming?
Alright, thank you.
Serin po, serin.
Erings kayo? Sige.
Ay, ikaw po ba yung kargador, sir?
Yung ano nila.
Ah, nirentahan ka nila. Magkano bayad niyan, sir? Kasi medyo malayo nilakad natin eh.
10 lang, deliver.
10 piso lang, grabe yung mura naman maningil dito, sir. So ito pogi ng taga-karga natin, tol. Kargador lang natin ng tubig, tol.
If I open up my eyes, I can see the sky. I can see the sky. See the sky. See the sky. Watch
Ito, Yan, tol. Tingnan natin kung mag-aano pa tayo, mag-aakyat pa tayo ng Marilaque. Kasi kanina, tol, may checkpoint. So di ko alam kung ganito talaga ang volume ng dami ng tao dito or isa sa rason kung bakit dumami yung tao dito.
Hindi, sabi ni ate kanina sa ano, sa labas. Pag Sabado Linggo daw talaga, marami.
Marami.
Mula Biyernes, Sabado Linggo, marami daw talaga. Pero pag weekdays, wala na.
So weekdays, tol, walang tao dito masyado. Pero ito kasi linggo ngayon eh, kaya medyo maraming tao.
Hindi dahil sa may ano sa taas, kaya siguro hindi nila alam na yung ibang mga riders na member.
Dito na bumaba. Oo, sabagay. Kasi yung iba din naman, hindi nila alam na maliligo sila, di ba? Kung wala talaga sa plano nila mag-swimming or mag-ilog, di ba? Eh di hindi sila mag-aano, hindi sila magdadala ng kanilang mga gamit, tol, ng mga panligong gamit nila. So kapag ka, ano naman, kapag ka,
Kaya <laughs> papasok pa lang sa ano, bawal kasi.
hindi may sipon talaga ako, di ba? So ayun, pero hindi ko alam kung isa din sa rason kung bakit dumami yung tao dito is yung may checkpoint nga doon na hindi pinapasok yung mga tao. So kaya yun, pinabalik kami. So dito kami napadpad. Pero plano talaga namin is lihim na batis. Yun nga lang, sobrang daming tao, tol, hindi siya lihim na batis. Napakadami ng tao. Hindi nga natin alam kung yun yung rason kung kaya dumami. Biruin mo pagdating namin doon, ang reservation, ano, 28 na, pan 29 sana kami magpapalista.
Hanggang 28 lang.
Kaya lang, nag-cut sila hanggang 28, naka-cut off na. So, ang ginawa namin, naghanap kami ng katabi. So, ito nakita namin, Erin's, ano, Erin's Resort?
Erin's Garden, Events Place.
Erin's Events Place, tol, yung pangalan ng resort. Pero goods din, tol, 150 lang entrance fee. Sa day tour, sa overnight yata 180. So, MECQ ngayon, tol, April 25, 2021, tol. Pero nakapasok tayo dito. So, update tayo mamaya, tol. Maliligo lang muna kami. So, ito, busy sila. Ayan. Ayan, sobrang busy nila. Ayan, oh. Nag-iisip sila kung paano sila mag-a-abroad. So, mag-update kami, tol, mamaya kung
Pag mag-a-abroad na kami.
mag-a-abroad na kami. <laughs> So, kita-kits mamaya, tol. Pagkatapos namin maligo dito, siguro mag-aano na kami, kakain, tas batchy na. Tingnan natin kung makakapasok tayo doon. Yes, so tol, ahon na kami, kakain na kami. Ito tol, mainit yung tubig nila dito. Katabi ng bamboo pag nagpunta kayo dito. Ay, bamboo ba tawag dito? Oh, bamboo, di ba? Yan oh. Mainit tol, sobrang init. So, sarap. Mas maraming ihi. <laughs> So yan mga tol, after swimming, kain naman.
Dapat konting ano lang yan eh, no? Ikaw gusto mo lagi tostado eh.
Sarap. Yan oh. Ito yung mga baon natin. Kaldereta. <laughs> Mani.
Pamamalit sa ano, iniihaw.
Puro chichirya. Dami natin chichirya. So tol, kain muna tayo.
Pamamalit daw sa ihaw yung kaldereta.
Para pack up tapos ride sa uli.
Uy, yan.
Oh.
Yung manok nyo.
Maling na ano, sunog.
Masarap yung manok nyo eh.
Yun oh.
Yun. Panalo yung...
Budget meal, tol. Yo, what's up, tol? Okay.
Ah, sorry, sorry.
Alright. Buti pa sila, may baon silang brief. Sana all. <laughs>
Motor, oh.
So yun mga tol, dito kami sa parkingan. Ayan, luwag na oh. Oh. Diba?
Kinaskasan, oh.
Oh, ginawang ano, ginawang kalang. Alright. Ulit tayo sa Marilaque, tol. Okay, tingnan natin kung pwede na. Wala pa din.
May bantay pa rin daw.
Wala pa din daw eh.
Kaya.